Can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 do, Steve.
Gusto ko na sabihin sa'yo, Cleo, ako ang nauna pero ikaw ang nagwagi. <laughs>
Ever since talaga, lagi na sila magkasama and lagi ko kasi sinasabi kay Martin, siya yung first wife pero ako yung legal <laughs> wife.
2 dekada, iyan daw ang kabuuan ng pagkakaibigan nina Ken at Martin. Mula noong kanilang kabataan hanggang sa magkaroon ng sarili-sariling pamilya, present ang mga best friends sa bawat yugto ng kanilang buhay.
Si Martin, kahit sa anong bagay, maasahan mo yan. Sobrang mapagkakatiwalaan. Sa lahat na naging problema ko sa buhay, nandyan siya para sa akin. Minsan sa sobrang close namin, parang mali na eh. I've been with my wife for 14 years na. 19 years old, nagka-baby na kami ng wife ko. Si Martin lang yung kaibigan ko na nandun para sa akin nung nanganak yung wife ko.
Grade school pa raw nang magkakilala ang dalawa. Magkaiba man ang kolehiyong pinasukan, solid pa rin daw ang kanilang pagkakaibigan. Sa katunayan, matagal naging third wheel si Martin sa relasyon nina Ken at Chris. Paglilinaw niya, third wheel lang daw at hindi third party.
Wala pa akong girlfriend nun, sabi nila, saan ka? Magmo-movie kami. Parang sana yung kapatid kong lalaki. Kasi wala talaga akong kapatid na lalaki. Saka close rin siya sa family ko.
Yung husband ko is may ganong klaseng friend. And pati ako nadamay na rin na makaranas ng ganong kind of friendship.
Kaya naman sino pa nga bang gaganap na best man sa kasal ni Martin?
Yung sinabi na ni Martin na may plan na sila na magpakasal, sinabi niya kagad sa akin na ikaw na yung best man ko. Ah. Sabi ko, shucks, may speech na ako kasi yung public speaking talaga yung pinaka ano ko eh, weakness.
Nakainom man, tila hindi bakas ang kaba sa speech nitong si Ken. Sa katunayan, mukhang ang bride at groom pa ang kinakabahan sa mga kwentong ibinahagi ng kanilang best man.
Good evening, everyone. Sorry, lasing na ako eh. I'm Ken Yao, Martin's best friend and best man. Sabi ni Martin sa akin, puro positive lang daw sabihin ko. Pero ang hirap. 2 days sa akong puyat dito. I know, sa lahat naman ng kinasal dito, wag na tayo maglokohan. Nag-aaway-away rin naman kayo. Yung ginagawa ko lang, pag nag-aaway kami, tahimik lang ako. Kasi yung babae, hindi yan matahimik eh. Kahit yung year 2000, binabalik nila eh. College pala kami, nanood kami ng movie na Tagalog, na romantic movie. Kaming dalawa lang. Putang ina. Love story, kaming dalawa lang. Pinagtitinginan kami ng ibang tao. Wala na sa script yun.
Naiyak din ako sa katawa. Tapos nakita namin lahat ng guests talaga namin. Sobrang lahat sila tawang-tawa din.
Bukod sa mga pabiro nitong hirit, pinakita rin naman ni Ken ang kanyang soft side.
May nakapanood man ng rewind dito. Alam ko love story yun, pero kay Martin, kahit hindi kami magjowa, kunyari may next life ako, gusto ko makilala pa rin si Martin.
Mahiyain talaga si Ken sobra. Nagulat na lang kami. From the heart talaga yung sinabi niya.
Hinangaan naman ng online community ang solid na samahan ng magkaibigan. Sa katunayan, hindi raw nagkakaroon ng tampuhan ang dalawa.
Walang inggitan. Kung ano yung achievement ng isa, maging happy ka lang rin. Vice versa lang siguro yun. Nag-enjoy lang kami with each other. Then kasama yung wife namin ngayon, mas enjoy.
Siguro yung nasa personality ng isa't isa. Yung friendship, feeling ko parang pag-aasawa rin, kailangan match kayo.